Hello again. Ayan, may nakalimutan po tayong i-flex. Uh, ito naman ay uh, Nephrite Jade from Quebec. Doon sa uh, Jeffrey Mine. Kilalang kilala po ito. Lagi ko naririnig yung Jeffrey Mine na yan. Yan sa Canada. Canada. Yan. And then this Black Nephrite Jade from Columbia, and British Columbia, sa Fraser River. Yan. Uh, yung dalawang Nephrite Jade po na ito ay bigay sa akin ni Sir Alan Matudio. Hello, hello po sa inyo, sir. Yan. Uh, lapidary po siya na na platero na hindi siya dito gumagawa sa abroad. Yan. At uh, ito, ang sabi po nung uh, nagbigay sa akin ay Indonesian uh, Ocean Jasper. Hmm, para siyang moss agate. Hindi siya mukhang, wala akong nakikitang pagka-Ocean Jasper niya. Yan. Basta, ayan. Thank you na lang po sa nagbigay po. Thank you, thank you po. At uh, itong tumbled tumbled na Labradorite. Yan. Ang ganda ng mga flashes. Kulay blue. Yan. Wow. Yan. Mga-mga ako di sa, dito sa gantong stone. Ito sa Labradorite na to. Ang ganda-ganda. Yan o. Imported din po ito. Bigay naman po ito sa akin ni Sir Samuel Yap. Ayan. Thank you, thank you po sa Labradorite. And then, uh, ito naman po ay lapis lazuli. Uh, kasabay po ito nung mga binili ko na isang kilo. Kasi may nagpatabas sa akin ng lapis lazuli. Kaso, uh, simula po nung nagtabas ako ng lapis lazuli, nagkasugat po yung talampakan ko. Kaya, yun na po yung last na gagawa ko ng lapis lazuli. Nakakadala. Mahapdi siya na so, sobrang kirot na inuubos nung something, kung bacteria ba yun, kung germs ba yun, yung talampakan ko, kinakain niya po yung balat. Ayan. Pero galing na po naman na. Galing na siya. At uh, ngayon, hindi na ako gagawa nito. Mataas pala ang sulfur, sulfuric content niya. Yan.
Yan. Gagawin ko na lang silang, i-add ko na lang silang uh, sa aking collection. Yan. At uh, may mga ipiplex pa sana ako kaso hindi po makita. Na misplace ko. Uh, yun naman po ay mga bigay sa akin ni Ninong Saber Cortez. Ayan po. Uh, ipiplex ko na lang yon pagka nakita ko na po. Ayan. Ito po yung aking pahabol na uh, video. Ayan, pagpe-flex and shout out sa mga nagbigay sa akin. Tulad nila Sir Roselito Laigan, binigyan po ako niyan ng mga pangkoleksyon na kasama po nung kay Ninong Saber na hindi ko makita, na misplace po. Pero maliit lang naman yung bahay, makikita din naman yun. So ayan, hinihintay ko lang po mag nine A M at ako po ay magsisimula na ang mag-finishing. Yan. So bye-bye na po ulit. Bye-bye!